So, good morning mga idol. Ngayong umaga, buti naman at medyo gumanda-ganda na yung panahon dito sa amin. Halos 5 araw na puro ulan. Mga idol, walang tigil yun, dire-diretso. Kaya mga alaga natin, itong alaga natin kambing is ito. Nilalagyan lang natin ng dahon ng saging, tsaka nagsasakati na lang tayo. Ayan sila mga idol. Tapos yung mga alagang baby natin, yan. Ito nyo na, basa pa yung kanilang kano. Tapos yung paliguan nila, yan, lumalim na mga idol. Oh. May itik natin, malalaki na. So update nga pala dito sa mga kan natin mga idol. Sa mga maliliit na bibi. Mga kiti. Oh, dahil sa dire-diretsong pag-ulan mga idol eh. Dahil sa dire-diretsong pag-ulan mga idol. Ito, kompleto pa mga idol yan. Kompleto pa yan. Dito mga idol sa mga maliliit na to. Yan. Yan, may nabawas ng isa dyan mga idol pa nung isang araw lang. Dahil kasi yan oh, mga kan pa nga sila mga idol, buti mga tuyo na sila. Kaya nilagyan natin ng tarapal mga idol yung kano natin. Ito. Para kahit pa paano hindi sila ganong mabasa. So kawawa ang mga alaga natin mga idol pagka ganong dire-diretso ang ulan. Lalo na sa kambing, kailangan mo sakatian kasi hindi mo pwedeng pakawalan sila dyan ng umuulan. Magkakasakit mga idol. So tingnan nyo naman yung mga bukid dito mga idol. Oh. Magkaroon ng tubig dahil sa dire-diretso ang ulan. At kaya ngayon lang din tayo nakapag-vlog mga idol, <laughs> nakapag-video. Gawa ng yun nga, hindi tayo maka-video at dire-diretso ang ulan. Ayan sila. Si Gansa. Yung gansa natin dati mga idol, dalawang piraso lang, isang pares lang sila. Ngayon, yung iba dyan, ngayon anim na sila. Mga anak na lang nila yan.
Ayan, anak, anak, anak na lang yan mga idol. Yan, tatlo na yan. Tsaka yun, yung isa na yan, anak, anak na lang yan. Kaya apat na yan, anak na lang. Ang nanay at tatay nila, yun. Ganon din sa bibi mga idol. Dalawang pirasong bibi lang din, isang pares lang din. Ngayon, yan, madami na sila. Sa manok naman, yun, nag-umpisa rin tayo sa puro kiti lang mga idol. Tapos hininging isang inahin. Tapos mga ilang pirasong kiti lang, apat na pirasong puro kiti na walang kasiguraduhan pa kung mabubuhay o ano. As ngayon yan sila, medyo madami na. Mas marami pa sana yan mga idol kung hindi tinamaan ng sakit. Kasi tinamaan ng sakit nun, mga alaga natin halos nagkamatayan ho lahat sila. So ang mga natira na lang yung mga kiti. So yun, buti man mga nag-survive. So yan, mga inahin na sila. Tapos yung iba mga nangitlog na. Tapos yan, medyo may mga sisiw na rin yung iba. Ayan. So yun lang ang video natin mga idol. At sa mga walang sawang sumusuporta po sa atin, sa ating munting channel, huwag niyo pong kalimutang sa mga kan po pala napapadaan sa ating munting channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell notification para lagi po kayo update sa video natin i-upload. At sa mga nakabagong subscriber po natin dyan, thank you, thank you po. God bless po sa ating lahat. At sa mga nasalanta po ng bagyo, sana po lagi tayong mag-iingat at alalahanin ho lahat natin lagi yung ating kaligtasan. So yan, dito sa parteng Nueva Ecija kasi mga idol, medyo mataas dito. Kaya hindi inaabot ng baha dito sa amin. So yun lang, ang pag-ulan-ulan lang yun mga idol. Kaya lang kawawa din kami dito mga idol pag yung mga palay na namin mga may bunga na, tapos yung iba malapit ng anihin, tapos pag tinamaan ng ganong bagyo, yung kalamidad, wala tayong magagawa mga idol. Talagang lugi or swertihan na lang kung meron ka pang maani. So yun mga idol. At sa mga silent viewers po natin dyan, thank you, thank you po. Hanggang dito lang ang video natin mga idol, at God bless po sa ating lahat. Ingat-ingat po.
Tapos na.